Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel sa Rebecca Amador Vlogs. For today's video ay papakita ko sa inyo kung paano mag-color ng mga bato. So, watch out lang guys. So, hindi ako ganun ka-expert sa paggawa o paglagay ng kulay ng mga bato. Pero I created for my own self-study ng kung paano gawin yung mga bato. Ayan, sige, panoorin nyo lang muna. Bali yung pag-drawing ng bato, syempre titignan mo na lang yung mga tsura ng bato. So iba-iba lang shape yan, may bilog, may oval, may parang square naman. So iba-iba yung mga design nila. Wala akong kinopyahan nito, parang sariling imagination na lang para madagdagan lang yung part ng parang bukid-bukid na parang palubog siya kasi parang dark. So parang nilagyan ko na lang ng bato. So guys, may reference ako dito sa ginagawa kong painting, pero hindi ko ginaya lahat. So nag-create ako ng sarili ko na lang din na pwedeng idagdag doon sa reference na tinitingnan ko. Kasi mahirap din naman lahat gagayahin. So medyo kakaiba. May reference ako. So ilalagay ko yan dyan. Di pa siya tapos.
Pero nag-enjoy ako na mag-paint. Lalo na sa pagmimix ng kulay kasi parang struggle. Brainstorming minsan pagka may gusto kang kulay tapos hindi mo basta nagagawa. Hindi mo namimix, hahanapin mo talaga yung kulay na mayroon siya. Katulad nito, dagdag ako ng dagdag. White para dun sa parang pinaka-highlight ng parang bright side ng stone. So, kailangan magdagdag ng white paint. Wala akong tagahawak ng camera. Kaya ako na lang din yung nagvi-video. So, stop muna tayo guys sa ating stone, kung paano gawin o kulayan ng stone. May mga pwede pa rin kasi akong i-add dyan. So, syempre habang nagpipinta, titingnan natin kung anong mga pwede natin i-add. So, sa tingin ko mayroon pa akong pwedeng idagdag. So, sundan nyo sa sunod. Salamat sa inyong panonood sa oras na ito. At hanggang sa muli. Bye-bye.